Nandito na si Bong Revilla!
Uy, James, ikaw pala yan.
Uy, ikaw pala, long time no see ah.
Kamusta ka na? May girlfriend ka na ba?
Wala pa nga eh. Medyo busy rin kasi sa trabaho. Tara, sabay na tayo. Tara.
Welcome to Filipino culture, where turning 30 single means may defect ka daw. Wala ka pang asawa, hala sayang ka. As if happiness naman is found in a wedding ring.
So, ba't wala ka pang jowa?
Ano kasi, medyo busy rin. Tsaka kasi dati, by age of 25, di ba? Kailangan kasal na, may bahay na. Parang nagmamadali silang lahat. Ganun. Para sa akin naman kasi, wala pa akong bahay. Ngayon, bahay pa lang kasi sa ML meron ako eh.
Tama naman. May inflation, may self-growth. Tapos sila gusto agad apo.
Not everything is about reproduction, Lola.
Pero alam mo ako, CEO na ako ng KJC, tapos manager pa ako ng McJojo, tapos may partner pa ako na may-ari ng isang branch ng 7-Eleven sa Tagalaytay. Tapos may mga sasakyan pa kami like Mitsubishi, Toyota, and Yamaha. Kaya para sa akin, ang gaan ng buhay kapag may kapartner ka at may katuwang ka sa buhay.
Wow, good for you. Congrats ha. Ang dami niyo na rin palang narating. Tapos, may katuwang ka pa sa buhay. Pero ang sa akin kasi, ang definisyon ko ng katuwang sa buhay, pag sapat na yung pamilya ko. Masaya kami, nagsasalo-salo, at nagsasama sa araw-araw. Siguro, dahil sa sobrang busy ko rin, hindi ko pa siguro kaya magka-girlfriend. At di ko siya magiging priority muna sa ngayon. Kasi, kung masyado akong focus ngayon sa goal ko eh. Kumbaga, iwan, iwan lahat talaga. Ganun ako ka-pursige yumaman. Sandali lang, aalis muna ako. Tumatawag na kasi yung asawa ko eh. Tsaka baka tumawag yung dalawa. Una na ako ah. Sige nga.
Ingat!
Aray ko!
Hmm? Asawa?
Alam mo ah.